Hello guys! Welcome to my channel. Bali, ang video po natin sa araw nito ay ituturo ko po sa inyo yung chords ng Huwag Mo Nang Itanong ng Eraserheads. Sa intro, meron lang po siyang dalawang chords, E at A. Try pa natin tugtugin yun sa intro. Tapos sa verse one po, ang chords niya ay E, A, E, A. Bali, four times po siya uulitin yung sa verse one po. Try pa natin tugtugin yung sa verse one. Ikaw ang umabot, may pansin. Yan po yung sa verse one. Sa chorus naman po, ang chords niya ay F sharp minor, G sharp minor, A, at B. Yan po yung chords sa pre-chorus po. Try pa natin tugtugin yung sa pre-chorus po. At ko sa pa. Tapos sa chorus naman po, E, A, bali three times po. Tapos yung pang-apat ay F sharp minor at B. Try pa natin tugtugin yung sa chorus po. Wag mo na. Tapos sa sa verse two po, same lang din po ng chords na nasa verse one. E at A. Four times po siya. Tapos, balik po sa pre-chorus. Yung pre-chorus po, F sharp minor, G sharp minor, A, at B. Yan po yung sa pre-chorus. I-recap po natin yung chords para sa intro po. E at A lang po. Two times po siya ulitin. Sa verse one po, E at A. Four times naman po siya. Tapos sa pre-chorus po, F sharp minor, G sharp minor, A at B. Yan po yung sa pre-chorus. Tapos sa chorus po, E, A. Three times naman po siya. Tapos F sharp minor at B. Tapos sa verse two, same lang po nung sa verse one, E, A. Four times po ulit. Tapos sa pre-chorus po ulit, F sharp minor, G sharp minor, A at B. Sana may natutunan po kayo. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.